Nandiyan pa yung bisita niya dyan, Ray?
Opo.
Ah,
Hindi po John Ray. O John Ray ah.
bakit?
Ha?
Bakit?
Red, nandiyan pa ba? Yung kagabi nandiyan pa?
Di pa nakikita ni Mama tong sasakyan nyo eh, no?
Hindi na.
Tita.
Ano na?
Muntik ka na.
Di pa nakikita ni Mama.
Muntik ka na.
Ah, hindi pa.
Eh, alam mo ba yung kwento? <laughs>
Ano na?
Alam mo yung kwento? Tinanong kasi kung ilan daw yung mga anak. Yung anak, yung kay Tita Meli eh.
Ah.
Dalawa daw yung anak na ni kay Freddy.
Ah.
Dalawang lalaki.
Ah.
Yung isa daw ay bumibigay yun eh. <laughs> Bading.
Siyang siya nga daw si <laughs> si Kuya Raul. Dalawa lang pala ang anak niya, no?
Puta, buwisit siya si Fred ah. Mukhang
Ay, sa lagi ni Miko doon eh. Yung kwan lang.
Lahat eh, eh, wag mo na itaas na kapangit ang
makita ma'am, bale. Mati. Gusto ko makarating doon.
Buksan mo yung mga pin- pinto.
Ah, may, may gusto ko makarating.
Bukas yan. Gusto ko din.
Hindi ba alam?
Ah, si Quintino.
Pagkakuan tita tayo.
Oo.
Gaya sila raw, no, pap, ano raw eh, libre yung bangka, magbabangka tayo.
Ano tayo? Hindi.
Ipapasyal ni Juan, ipapasyal. Pinang pinagko ni Kuya. Sa dagat.
Eh, tara.
Di ah, kasama niyo. Main ko doon eh.
Eh, basta dagat na.
Dagat yun.
Eka, ipapaulam ko ika sa inyo, lalaking isda, eka, pagkagaling lang ng dagat, eka, iluluto na eka ng tao ko, eka eh.
Ala. Ako magkala.